Good morning, Attorney. Si Attorney Buke. Naabutan natin. Paakyat na siya. Mamaya natin kausapin si Attorney. Kasi hinahabol din niya yung ano, hearing sa taas. So, good morning po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa Marikina Hall of Justice para po sa day four ng hearing between uh, TAPE and T V J. Okay? So, masama po pakiramdam ko. Sorry po sa boses ko. <clears throat> Na-late din ako ng gising. So, hindi ko naabutan yung pong pagdating nung pong dalawang abogado ni Attorney Maggie. Uh, wala daw pong kasama na artista ngayon ang kampo ng T V J. Wala po si Tito Sen. So, I believe ang kasama lang po ngayon si Ma'am Jenny Ferre. It is her turn para po mag-witness dito po sa injunction, para po sa kaso, para po mapigilan yung pong tape sa paggamit po ng pangalan na Eat Bulaga habang, habang uh, tumatakbo po yung pong kaso. Okay, so ito na po yung huling araw na magpe-present ang witness ng T V J. Pagkatapos po nito, yun na pong uh, tape ang magpe-present ng kanilang mga witness. Uh, tanong po natin kung yun pa rin yung plano nila, kung yung lima pa rin ang uh, na-witness kasama si Ma'am Malu Choa Fagar, Vincent Buncio at iba pang mga balak i isalang ng tape bilang kanilang mga witness. Okay? So medyo mahaba-haba din po ito pong takbo ng kaso na to, pang-apat na linggo na. O, injunction pa lang yung pinag-uusapan po natin, hindi pa yung actual na kaso mismo. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin po yung coverage po natin. <clears throat> Yun lang, medyo na-late ako ng konti ng gising, medyo masama pakiramdam ko. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung coverage. And uh, hopefully po malaman po natin yung pong nangyayari sa kaso, yung pong update, at kung ano pa yung mga balak in the future nitong dalawang kampo. Maganda, matanong din natin kay Ma'am kay Ma'am uh, uh, Maggie, Attorney Maggie, yung pong pagdating sa Dabarkads, kung totoo ba na hinaharangan din po nila yung pong pag-apply ng uh, T V J, ng trademark para po sa word na Dabarkads. So lumabas po yan sa news kahapon. So tingnan po natin. And of course po, uh, marami pa pong mga ibang issue na lalabas dito in the coming days at dito sa, sa hearing. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Um, see you po sa next video. Tara, samahan nyo ako. Pasok tayo. <clears throat> Yan. Na-late ako ng ano, sa mga pakiramdam ko, hindi ako makapagsalita. Pagpasok ko, tinanong ko yung guard, nakataas na daw parehong abogado. Kadalasan mga quarter to eight, dumarating na sila eh. Dumating ako dito mga ngayon lang. Eh ngayon, yung mga klase sa eskwelahan, na-cancel lahat. O, pero dito sa hearing po ay tuloy-tuloy pa rin po. So eh, dito po tayo, yan sa likod, dyan po sila dadaan mamaya. Dyan po sila bababa, tapos uh, hopefully po makausap po natin at mahingan po ng panig tungkol po sa mga ganapan po ngayon. <clears throat> Ayun, ang, ang, ang ulan, may bagyo po, may bagyo po yata eh, di ba? So tayo, kahit umulan, umaraw, tuloy pa rin po yung coverage po natin, kahit maubusan tayong boses, eh, try pa rin po natin na ibigay po sa inyo yung mga nangyayari po ngayon. So yan, ng apat na araw, di ba? Nung unang araw, ang nag, uh, nag-testify si Joey De Leon, nung pangalawang hearing, si Tito Sotto, Tito Sotto dapat, tapos hindi natuloy. Sa pangatlong hearing siya natuloy. At ngayon po, sa pang-apat na hearing, ah, dito na papasok si Ma'am Jenny Ferre. So makikita niyo po kung gaano katagal minsan kapag mga trial na ganito, kapag mga hearing na ganito, kung gaano katagal inaabot sa ating justice system. Kasi po sa dami ng sa, yan, sa dami po ng mga dinidinig na kaso, sa dami ng mga kailangang resolbahin ng korte, tumatagal po. Minsan nga po taon, two years, three years. O, pero sana naman po hindi na umabot ng ganon pagdating po sa kaso dito sa T V J. O, pero ganun pa man, uh, either way, eh, babantayan po natin at uh, alamin po natin lahat ng mga nangyayari dito, guys. Okay? So thank you very much po. Pasensya na sa boses ko. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.